Matingin ako ng kung may nasabit ditong isda. Ayan, dini sana. Oh, maano din, masakit lang ang bato. Grabe. Parang naalala, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, katalim. Naalala ko sa Romblon. Ay, Dansoy. Parang sa Romblon, Dansoy, yung bato matalim. Aray ko, ang sakit sa paa. Uy, nasiksik doon sa, hala, ang aking suman nga sinalang na. Nakalimutan ko na. Hindi ko pa nahango, iniwanan ko na. Ayun, oh. Dito masarap magligo. Yan, malinis. Kaso, malalim siya. Ayun, may madaming kasag. Agoy, madami. Ayun, madaming nagapang na kasag. Ayun. Ay! Madaming nagapang, dali! Jake! Kuhanin mo yung suman nga nakasalang. May nakasalang na suman doon. Nakabalot sa aluminum foil. Dalhin mo din eh. Yun. Yun, guys. Yun laang. Ayun, oh. Ah! Diri pala nagtatago yung mga ano, alimasag. Ayan, oh, dami. Dali, may malaki! Uy! Agoy, malaki, nagtago sa bato. Agoy, madami. Ay, maglabasan pala sila pag may tubig na mag-ano. Na, nakatago na sa bato. Ay. Deng! Maganda dini, dali! Doon, anda, doon, doon. Pero dahan-dahan lang ha. O di doon kayo, oh. Doon kayo. Doon, malilom doon. Paul! Paul! Hindi, hindi diyan dadaan, diyan. Doon, oh.
Dami, may malaki, Jack. Tumago sa butas ng ano, Jack. Dana, Jack, oh. Nara, Jack, oh. Nayo, naglabas, oh. Katulad kagabi. Hindi, doon sila. Doon, ay. Doon. Nakakasugat ang bato, ha. Doon ba kayo? Oh, doon, oh. Oo, doon kayo. Ang kulit, eh. Ang kulit. Kila. Doon, doon, oh. Ayun, oh. May maputi nga, ano. Doon kayo.
Wag dyan.
Ay, ang kulit. Doon ba? Ayun, oh. Dili lagi. Ayun, oh. Hoy, dere. Dere, dere. Ayan ba dyan? Daghan kayo. Ay, magtsinilas kayo. Hait ang bato. Da, may malaki doon nga alimasag. Natago pala sila sa butas. Natago sa butas. Naa lagi manago lagi ni. Naay dako di ako nakitaan ganina, tago. Ko uy. Dalha dalha di ana. Ayaw nagtsinilas si Agoy, wala man tsinilas, masamad ginang tiil ana ron ba.
Lalalom po na.
Siyempre ayaw pag-apak anang kanal kay lawom kay na. Diri ka ayaw paglukso ha. Kay sakit ng bato, hinay-hinay lang. Sakit kay ang bato, di ba? Dana ra oh, dana ra ka. Siyempre, lawom na. Ana lang, hinay-hinay lang, dana lang.
Lalom din ang kanal.
Lawom lagi na, makulit ka.
Mapasok ko dara yan.
Wa man mo gud nagtsinilas. Di adto oh, adto pod, adto ba pod? Lami adto dili magano ano. Maalis man lang ng mga kuan, sa, ano lang man ang sagbot. Nindot man di are ding adto ding oh. Naay mga alimasag nanago sa bato. Bye bye vlogs.